Tingin ko may hinihintay sila na malaking suporta, eh, hindi naman sila
Hmm.
Hmm.
lumampas ng 3,000, 'di ba? Tas
Mm.
Mhm.
nakikita mo 'yun, eh, parang preaching to the choir. Ito yung mga sa'yo na, eh, 'di ba?
Mhm.
Ito yung mga
Mhm.
Hmm.
naka-t-shirt, 'no? Ito yung mga nakasumbrero, kumukuha ng stub para sa pagkain, 'no? Ibig sabihin hindi ito yung mga nakita mo halimbawa sa EDSA, yung espontanyo, 'di ba?
Mhm.
Mm.
Yun yung hindi mo nakita, oh, yung EDSA 3, yung sumuporta kay Erap, nung siya ay hinuli, kinulong, 'di ba? Eh, ito talaga nakita mo yung mga mahihirap, 'di ba?
Mhm.
Sa EDSA 3 lumusob sa Malacañang in their thousands.
Mm. Mm.
Mukhang hindi nito naabot yun, eh. Kaya yung hinahabol nilang impact na yung kanilang hindi kanila ay sasama para suportahan yung kanilang leader, hindi nangyari.
Mm.
Kaya tinapos nila.
Hmm.
Hmm.
Tinapos na nila nung isang linggo dahil ayun nga, walang malalaking grupo na nagsuporta, eh. Ang nagsuporta yung kanila na, no?
Mm.
Mhm,
Mm.
At mismo si Digong napahiya, no?
mhm.
Mm.
Dahil inaasahan nila lalaki ito, lolobo, and possibly mamarcha sa Malacañang, no?
Mm. Mm.
Mhm.
Habang caretaker yung vice president, eh hindi nangyari.
Mm. Mm.
Oo.
Hindi nangyari. Baka kaya pa namin ni Mike na mag-organize ng mas malaking rally, eh.
Ayun, eh.